Unboxing natin yung parcel ni Kuya. Ba't ganun? Ba't ganun yung pagkaka-cover? Ba dapat ganito yan? Kaso, huwag na natin pansinin. Ay! Ang kanyang watch. Relo. Wow. Ang ganda. Wish. Thank you, Liz. Ang ganda siya. Pero syempre, hindi ko siya bubuksan. Dito lang. Ko papaandarin, I mean. Kasi syempre, dapat yung anak ko yun. Walang ganito siya. Pero, ganda naman yan, no. Satisfied customer here. Thank you. Balik na natin. Yun lang po. Bye!